Isang pagpupulong ang isinagawa ng Metro Manila Regional Peace and Order Council para kondinahin ang nangyaring pambobomba sa Mindanao State University na ikinasawi ng apat na katao. Sumentro rin ang kanilang pagpupulong sa public safety at threat situation sa National Capital Region. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Iniimbestigahan na ng N C R P O ang nagpakalat ng hindi bababa sa anim na bomb threat na naiulat sa mga government offices sa Metro Manila. Sa email, ipinadala ang bomb threat mula umano sa isang abogadong Hapon na si Takahiro Karasawa at sinabing may itinanim siyang high-performance bombs sa ilang gusali sa Metro Manila. Una na rin kumalat ang nasabing email noong Setyembre at base sa I P address ay ipinadala ito mula sa ibang bansa. Lahat ng bomb threat ay nirespondehan ng pulisya. Lahat negatibo.
We uh, take seriously yung uh, mga threat na ganito uh, such that nagre-respond yung uh, public safety forces natin, not only the police. Nandyan yung ating uh, ambulances, especially coming from the uh, local government units dito sa Metro Manila.
Pag meron kayong mga suspicious activities na nakikita o natutunugan, mag-report po kayo dahil malaking tulong pong uh, mamamayan na uh, makapag-report upang malaman natin sa mga lugar nila kung meron pa silang nakikita ng suspicious activities. So magtulungan po tayo.
Sa pagpupulong naman ng Metro Manila Regional Peace and Order Council, ipinasa ang resolusyon ng kanilang pagkondena sa pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City na ikinasawi ng apat at ikinasugat ng halos limampu.
Ito ay isang bagay na kinalulungkot po natin at uh, ito po ay uh, sa pamamagitan ng isang resolution ay kinokondena ng uh, Konseho ng uh, Regional Peace and Order dito po sa N C R.
Kanina, ininspeksyon din ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang assets ng Philippine Coast Guard na ipakakalat ngayong magpapasko. Kabilang narito ang bomb assets na kinabibilangan ng mga Explosive Ordnance Disposal Unit. Ito'y bilang pagtitiyak sa kaligtasan ng milyon-milyong pasahero na dadagsa sa pantalan ngayong magpapasko kasunod ng pagsabog sa Marawi. Ipakakalat na ito sa mga pantalan sa December fifteen kung saan inaasahang magsisimulang bumiyahe ang mga pasahero.
For example, uh, meron tayong mga bomb experts, no? Uh, nakita nyo kanina, no? Uh, si, even yung kanilang uh, mga suot ay uh, talaga namang specialized, no? To see to it that they are also protected.
Patrick De Jesus para sa Bayan.